Till death do us part, higit pa raw dyan ang pagmamahalan ng isang pumanaw na cancer patient at ng kanyang kasintahan na nakilala ng marami sa isang viral wedding video, pero may mga nakaantig pang kwento. Di na ilahad po yan sa video. Eksklusibong ibinahagi po yan ng mismong bride sa report na ito.
Limang taon nang nagsasama sina Roden at Lizelle at sa Hulyo, nakatakda na silang magpakasal sa simbahan. Pero halos pagsakluban sila ng langit at lupa nang malaman nitong Mayo lang na may stage four liver cancer si Roden. May taning man ang kanyang buhay, hindi nito napigilan si Roden na tuparin ang kanyang pangakong pakasalan ang kanyang pinakamamahal.
Naka-smile siya, lalo na nung lumapit na sila sila naka, nakabilo. Parang yun talaga ang hinintay niya.
Ang twenty-nine anyos na groom, ganoon na lang raw ang pananabik.
So yung nakita niyo sa video na parang may binulong siya sa akin, actually binulong niya sa akin, okay na ba yung itsura ko? Maayos na ba ako? Sobrang saya ni Kuya. Sobrang saya. During the wedding, kaya din kami nag-iyakan kasi nga, um, hindi dahil sa naawa kami kay Kuya, kundi dahil natutuwa kaming masaya siya. Kinaya niyang umabot sa kasal niya.
Sa harap ng kanilang pamilya at sa basbas ng pastor, nangako ng wagas na pagmamahalan.
Wala sa isip ko na ganun yung mangyayari sa kanya pagkatapos. Na ano, na mawawala siya. Nakikita naman natin na, na masaya siya. Tsaka ang saya-saya ko nun. Dahil natuloy na rin yung pangarap ko na makasal sa kanya. Mahal na mahal ko siya.
Nag-I do till death do us part. Pero sampung oras matapos ikasal, binawian na ng buhay si Roden. Hindi man niya ngayon kapiling si Roden, dama pa rin daw ni Lizelle ang ipinadama niyang pag-ibig. At buhay na buhay ito sa kanilang dalawang taong gulang na anak na si Zakia.
Papa. Kiss Papa.
Lala Roque, G M A News.